Hindi recommended na magtanggal tayo ng battery kung sakali mang matagal nating hindi gagamitin yung kotse. Ang issue kasi dyan, pag nagtanggal tayo ng battery, there's a tendency na mag-reset yung ating computer box. At ang problema dyan, pag inon na natin yung sasakyan, eh pwedeng mag-malfunction na siya, no? Kaya kung sakali mang gagawin nyo yan, mas siguraduhin ninyong i-check ninyo sa owner's manual kung okay lang o itawag nyo muna sa inyong kasa kung okay lang. Kasi kung hindi, huwag nyo nang gawin. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive lang tayong question kung okay lang bang tanggalin ang battery kung sakali mang matagal na hindi gagamitin ang kotse. On my own opinion mga paps, no, wag nyo nang gagawin yan. Kasi there's a tendency nga na pag inon ninyo yung sasakyan o kinabit nyo na ulit yung battery, eh magmamalfunction na ang inyong sasakyan. At ang battery natin, kahit wala yung load, okay, bawat tinengga mo yan dyan, mga three to four months, mauubos din ang laman yan o hindi na yan makakapagpa-start. So sabihin na natin yes, pag uh, nakalagay kasi yung battery sa sasakyan natin, nagko-consume din yan. Nagko-consume talaga yung sasakyan natin ng konting-konting power. Syempre, nandyan yung alarm, naka-activate yan. So, ma-drain siya at madidrain naman talaga. And actually, kahit uh, siya naman ay nasa uh, naka, nakatambay lang, walang nakaload sa kanya, eh maaano rin yan, ano, madidrain din yan. Kaya ang recommendation ko, no, kung sakali mang matitengga yung sasakyan ninyo ng matagal, mm, yun, check nyo muna sa owner's manual kung po pwede or sa kasa kung po pwede. Pero kung hindi, mas okay na i-start nyo talaga siya, no? At least sana once a week, kahit mga isang oras man lang, para yung pagka-start ninyo, maibabalik nyo yung battery at yung kinonsume niya for a week na standby, eh maibabalik nyo rin, ano? At syempre maganda, itakbo-takbo nyo rin siya para yung ating gulong eh makaikot, yung rotor disc natin, matanggal yung kalawang, diba? Yung oil natin, uh, mag-warm up ulit at uh, malubricate yung lahat ng component natin, so para mas maging maganda yung kondisyon ng ating sasakyan, ano? Kasi hindi din talaga recommended na yung sasakyan natin ay tinitengga natin ng matagal. Syempre, mag-accumulate ng kalawang yan, at pag nag-accumulate ng kalawang yan, eh sadly, no, pwedeng mas masira din siya, no? Hindi porket nakatambay yan dyan ay hindi yan masisira. So kailangan talaga yung sasakyan natin eh kahit papano ini-exercise natin, ano? So yun, sana at least, ano, kung sabihin natin once a week ninyong gagamitin yung sasakyan, at least sana mga more than one hour ninyong tinatakbo o inaandar Para naman makaibalik natin yung battery na wala at yung nakuha din natin na battery ay maibalik din natin. Kasi siguro magsasabi iba dyan, parang way back din na nag-vlog ako, sabi ko one hour yung dapat pag-start ng sasakyan. Sabi parang ang tagal naman yata niyan. Kasi nga, uh, ang idea kasi doon, syempre kumuha tayo ng battery, kailangan nating ibalik yon. Now, syempre yung standby time niya, eh nag-consume din siya ng battery. So kailangan din nating ibalik yon para by the next week na i-start natin, eh okay na, mai-start pa rin natin ulit yung ating sasakyan. So sana mga paps, no, nakakuha ng konting idea with regards battery. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.